History natin, yung top five po sa senatorial surveys, ah, Professor Arao, ay sure win na raw.
Oh, especially po dun sa mga huling mga survey bago yung eleksyon.
Ah, ah, bago yung eleksyon.
Apo. Ah, medyo may konting batayan naman yung ganong klaseng argumento. In fact, I can even counter-argue na batay sa ilang mga insidente sa nakaraan, yung top eight, hindi lang top five eh. Minsan yung walo, eh, sinasabi nila sure win na raw.
Mm, mm.
Kaya lang tandaan natin, ito po ay survey na yung realidad, sinasalamin lang nito yung nangyari, yung konteksto kung kailan ginawa yung survey. Kaya nga ang sabi nila sa wikang Ingles, ang survey ay snapshot ng reality at that particular moment. So anything can happen. Tandaan natin, Jane at Sander, tayo ay nasa Pilipinas at yung politika rito ay yung tinatawag nating politics of the impossible. So hindi hindi mo talaga masasabi na siyento porsyento yun na yun talaga.
Mhm, mhm.
Otherwise, wag na tayong mag-eleksyon, magpa-survey na lang <laughs> siguro yung COMELEC kung gano'n na rin lang yung magiging pagtingin natin.
<chuckles> Mm. <chuckles>
Kung meron mang lesson dito sa survey, ito ay para i-push yung mga supporter. Halimbawa, syempre, pwedeng magsaya yung mga nasa Magic twelve na tinatawag, pero dun sa mga hindi pa nasa Magic twelve, uh, i-ano lang, ituloy lang, tingnan kung ano yung kalakasan at kahinaan at mula roon ay i-push yung anumang agenda na isinusulong ng mga kandidato at saka ng mga taga-suporta rin niya.
Mhm.